Ba, nagwawalis si boss ah. Ayan po, masipag pong asawa. Walis-walis. Si Mister Niño Junkers, nagwawalis. Ito po ang aming mga kalakal ngayon. Mas matumal po ngayon mga ka mga mga ka-YouTube. Matumal ang kalakal. Ito yung mga pinamili kahapon. <clears throat> Ito naman po yung mga P E T. Ito po yung mga plastic na tinatanggalan ng mga label. Kasi po pag hindi ito, pag hindi tinanggalan, bibilihin lang ng mura. So lugi naman po. Pero pag ganito na, medyo may presyo siyang konti. Ayan, marami na. Tapos, ito naman po yung mga may kulay. Sobrang mura po ng kilo nito. So, ano, nililinis na rin po kasi sayang din naman. Dalawang piso ang kilo. Pera din pag naipon. Saka, kaysa sa susunugin mo, di yun. Nilalagyan na lang po. Hindi, tinatanggalan na lang po ng mga label. Ayan po yung mga tinatanggalan. So, ayan naman po ang aking masipag na tagatanggal. Hi naman dyan. <laughs> Ayan. Ayan po. Pamangkin ko po yan. Masipag at matyaga. <clears throat> Pag napuno mo aring ng takip G M, ay naku, marami-rami, malaki-laki ari. Oh. Ayan naman po. Ito, bukod din po ang mga takip. Ayan, pero kailangan din po ito. Ito po ay kinukulay-kulay. Pinipili po ito. Hihiwalay yung mga puti, dilaw, itim, pula. Kasi po, pag binenta lang ganyan yan, mura. Mura lang po ang ano. Kaya ang ginagawa po namin, hinihiwalay po namin ang mga takip.
At ito naman po ang mga bote. Yan, mga ilang araw po, siguro papapick up na ulit. Yan. Kakapaglinis po kasi wala pa yung mga mamimili. Mamaya ulit, pagdating nila, medyo makalat ulit. So, yun lang po sa umagang ito. Marami pong salamat. Bye-bye.